Pero eto na nga, ang daming hugot talaga online. Oo, pero eto, ipagpatuloy na nga natin ang ating kwentuhan, syempre, sa atin ngang bisita for today na si Ellen. Ayan, Ellen. Okay, after nyan, so nakilala natin na si Kosuke. Oo, at siya nga ay nabanggit mo kanina bago tayo mag-break is nagpunta siya dito sa Pilipinas.
Ah, yes po, nagpunta siya.
So, ang nag-initiate na pumunta dito, ikaw o siya?
Siya po, bali sabi ko,
Haba ng buhok mo talaga. Ang haba. So, dinayo ka pa. Kumbaga, sinadya ka pa talaga. Ang layo-layo niyan.
bali nag-message lang ako sa kanya na ano, nalulungkot ako, iniisip kita. Tapos sabi niya, sa Japanese, honto, ibig sabihin nun parang talaga.
Mhm.
Tapos bigla niyang sinabi, sige, okay, magbubook ako ng ticket. Gumanon lang siya.
Agad-agad.
Ah, yes po. Nag-book siya ng ticket.
Anong naramdaman mo nung sinabi niya yan sa'yo?
Kinikilig si Tanga. <laughs>
<laughs> Kinilig siya. Kilig to the bones. Oh, and then?
Tapos ayun na sinabi niya na masaya ka ba na nag-book nga daw po siya ng ticket. Tapos yung araw na hindi na ako makapaghintay na makikita ko siya.
Mm.
So feeling ko nun, may assurance ako na gusto niya talaga ako, na interesado siya sa akin. Doon ko na-prove na ay, importante ako sa kanya.
Ah.
Ayun, ganun.
So parang sabi mo, this is it! This is it! This is it na talaga. Panibagong pag-ibig.
Yes. Mm.
Oo. So nung nagpunta siya dito, saan kayo nagkita?
Insundo ko po siya sa airport.
Ay, so yun yung nakikita ko sa TikTok na kanta ni Jed Madela. <laughs> May pa-slow-mo ka pa. O, di ba? Habang yumayakap doon sa iyong ano, sa iyong kasoke. Oo.
Mm.
Pero eto, meron muna tayong message ha, kasi nga talagang active na active na naman ang ating mga kamatchmate dyan. Eto, si Just Call Me from <laughs> Antipolo. Sabi niya, sana tayo na lang. Malayo din naman ang Antipolo, pero ready akong puntahan ka, Ellen. Oh! Kayo na lang daw, taga Antipolo. Kaya ka daw niyang puntahan. Anong say mo dyan? <laughs> Oh, di ba? Oo. So, ang daming nakaka-relate din sa ating mga kapatid dyan, mga ka-matchmates. Sige, mag-comment pa kayo dyan. Mamaya, magbabasa pa kami ng inyong mga comments. Kasi gusto, alam na alam ko na kayo, gusto nyo nagko-comment talaga. Gusto, kasali kayo dito. Oo. Ah, meron pa pahabol dito ah. Ang cute daw ni Ellen, kamukha ni Christine Bermas. Ay, oh. Kawil to win co-host ko yan. Oh, kumi Christine, patingin nga ng peg niyan. Kumi Christine Bermas. Ay, parehas kasi kayong ano, anong tawag nito, kayumanggi. O, tayo, o, di ba? Very Pinay ang beauty natin. Wah, ako na talaga ang <laughs> nagsabi. O, di ba? O, so ayan, after niyan, okay, so pinuntahan, saan kayo una nag-meet?
Sa ano, airport, sa tagal sa airport.
Airport. Oh, malamang.
Tapos, hindi siya
Baka naman di diretso date, di na sinundo. Paano nakapunta yon?
katulad nung nasa kay, yung sa song na nakikita mo sa TikTok. Hindi siya ganun.
Ay, hindi ganon. So, paano ang una niyo yung pagkikita?
Napaka-formal. <chuckles> Formal.
Formal?
Kinawa, ano lang niya ako, shinake hands lang niya.
Shake hands. Walang beso, ganon.
Pero ang na-imagine ko nun, hindi ganun.
Ano yung imagine mo?
Beso.
Beso o ano?
<laughs> Pero hindi ganun yung nangyari. <laughs>
Kemere, semere, semere.
<laughs>
<laughs> Oo, so walang ganon.
Wala.
Shake hands lang, walang hug.
Shake hands lang.
So parang may ka-business meeting ganon ang peg.
Ah, wala. Ganon, parang ganon.
Oo. Okay. So after nun, saan kayo dumiretso?
Sa Okada po. Sabi niya kasi sa akin before siya pumunta.
Ikaw naman, umukada ka agad.
<chuckles>
Kararating lang for air.
Hindi.
From ano, Japan, umukada ka agad.
Hindi. Pero, <laughs>
Parang gusto mo ma-experience agad yung mga pa-jacuzzi doon. <laughs>
hindi, sabi niya kasi nun, ano, nung una sabi niya, gusto mo pumunta ng Okada? Sabi ko, hindi pa ako nakapunta doon. Sabi ko ganun.
Ah, okay.
Tapos sabi niya, oh, sige, dadalhin kita doon. Mag-lunch tayo doon, mag-dinner tayo doon, ganun. Doon din, oo, ganun.
So, nag-lunch kayo? Nag-lunch lang kayo?
Tapos nagkasino siya.
Ah, nagkasino.
Doon ko na-experience sa kanya lahat na parang tinitreat niya ako na as princess, ganun.
So, para kang ano nga niyan, prinsesa, reyna niya, parang ganun. Ang ganda ng treatment sa'yo.
Mm.
Princess treatment kung tawagin.
Kasi prinsipe siya. <laughs>
Prinsipe siya.
Mm.
Jackpot.
<laughs>
<laughs> Wait lang, linawin mo to. Prinsipe. Sa Japan may mga prinsipe-prinsipe.
Mm.
Paano mo nalamang prinsipe? Sinabi niya ba yun sa'yo? Paano i-explain mo? Wow, dire-diretso.
Bali, nagsariling research ako tungkol sa kanya. Bali, wala siyang yes.
Ang galing mo mag-research, no? Mag-apply ka kaya dito sa TV5 researcher. <laughs>
<laughs> Wala siyang Facebook pero meron akong nakita sa isang FB na related sa kanya. So nakita ko yung mga post doon tungkol sa kanya.
Okay.
Sa hometown pala nila sa Nagano, prinsipe siya ng Shibu Onsen, parang ganun.
Mm-hmm. Ah.
Yung mga onsen, hot spring, ganun.
Ah, so may mga ganun, prinsipe.
Pang 17 na prince.
Pero hindi niya alam na alam mong prinsipe siya.
Yes, hindi ko alam. Tapos meron pala siyang mga business, mga ano, company, meron siyang company, ganun.
So big time itong si Asoke.
Mm.
Sayang naman. Baka pwede pang balikan.
<laughs>
<laughs> Okay. So ayan. Oo. So nalaman mong big time siya. Nag-iba ba pagtingin mo sa kanya nung nalaman mong ganun yung estado niya sa buhay?
Hindi naman, kasi para sa akin, mas gusto ko na siya nung una nung hindi ko pa yung nalalaman eh. Mas nangibabaw yung love ko sa kanya nun. Pero nung bonus na lang yung nalaman ko na ganun.
So ibig sabihin, big time siya. Ano ba siya? Very galante ba siya sa'yo?
Nag-i-insist siya pero hindi ko naman yung kinukuha kasi gusto ko talaga.
So may mga palapad ba siya? May pangalapad siyang paano sa'yo?
May pag ganun.
May pag ano, binibigay niya sa'yo mga lapad? Wala, wala na.
Ah, wala naman. Pero hindi ko naman yun inaccept kasi nag-i-insist siya na may ganito ka ba, may money ka ba, ganyan, hindi ko kinukuha.
Bakit walang palapad? Talo pa yan ni Kuya Will. Oo, sa amin sa Will to Win, may pa 10,000!
Wala mga paganon?
Wala.
Wala. Sayang na. Charot. <laughs> Ayan ha, napaghahalataan na. Charot. Hindi, pero kasi maganda yan na, of course, yung tingin niya sa'yo na kumbaga very genuine yung love mo sa kanya. Kasi minsan ganun eh, no? Baka mag-iba yung tingin nung mga taong ganyan, ng mga foreigner na, ay, baka ito lang habol niya, pera lang, no?
Mm. Mm.
Hindi ganon.
Yes.
Hindi kami ganong klase ng mga Pinay. Oo. Oo, pero eto na nga, Ellen, mas mabuti pa, eh, gamutin na natin ang sugatan mong puso. Gaano ba kasugat yung puso na yan, ha, Ellen?
Unclear goodbye. <chuckles> Gano'n siya.
Ah, so hindi talaga malinaw ang naging dahilan, bigla na lang nawala, at bigla na lang nahinto ang mga sweet moments ninyo.
Hindi. Gano'n.
Napakasad.
<chuckles>
Naiiyak ako. Wow, hindi. Pero masakit yan. Huwag natin yang ipagsawalang bahala. Pero dito sa MatchMade, tutulungan ka namin. Hindi talaga naging madali ang naging experience nitong ni Ellen. Kaya naman, ako, tutulungan ka naming maghanap ng kamatch. Gamutin na natin yang puso mong sugatan.